Dyosa Po Pockoh.
Ko.
Um, dun sa choice kung hahalikan kita o hahalikan mo ako. Siguro, ah, hindi ko rin alam pero hindi ko siguro para sa akin kasi mas mas masarap halikan yung taong minamahal mo at dapat kailangan maging sigurado ka muna sa taong mahal mo bago mo halikan.
Tama.
One. Good, good.
Pero madami akong kilalang hahalikan ka para sa akin. Si Monix.
Ay, naku, grabe ka. Hindi ako si Monique!
Ay, si, si Ayel. Si Ayel. Si Ayel. Si Ayel. Siya. O kaya si Mikey. Hahalikan, halikan ka niya. Hahalikan ka niya para sa akin.
Mikey, go!
Go, Mikey! Busog ako, busog ako.
Go, Mikey! Go, Mikey! Go!
So, yan.
Yun lang.
Yun. Thank you.
Ah, next!
Pero salamat dahil nakakatawa yung video mo at sana sana wag mo nang ulitin. Joke lang, joke lang. Joke lang, pero congrats, congrats, nakakatawa ka.
Yan, bye.
Ayos.